Sometimes, kahit na sabihin na nating alam natin na mahal na mahal tayo ng ex natin, interesado at nakuha mo na nga po yung attention niya, may feelings pa rin, pero bakit hindi pa rin po bumabalik? Sa mga previous vlogs ko mga utol, videos, tinuturo natin kung ano yung mga pwedeng maging triggering factor nang sa ganon, ang ex mo ay mapabalik sa'yo. At dalawa dyan ang popular na binabanggit ko, katulad ng fear of losing you o yung sense of inspiration. Pag meron kasing separation anxiety mga kapatid, ay mas mabilis na mai-admit ng ex mo na siya nga po ay umiibig pa rin or may feelings pa rin or may interest na kayo po ay balikan. Kung meron naman pong sense of inspiration, natural, nandun yung tinatawag na emotional motivation. Mga utol, napakaraming paraan ito, kaya hindi tayo dapat nagpapanik or halimbawa nga po nagpapaka-depress o lungkot during a breakup. Dahil alam naman po natin na ito ang magbibigay sa atin sa pagiging takot. At pagka ito po ay nafe-feel natin mga utol, ay mas lalong mawawalan po tayo ng opportunity or chance na maibalik po ang dati. Pero kung sabihin ko na itong videong ito ay tungkol kung papaano todong mai-in love or mapapamahal or sabihin na nga po nating ma-obsess muli ang ex mo sa'yo, I'm sure tatapusin mo ang vlog na to. Dahil today ay hindi lang po magfo-focus doon sa pag-gain ng interest niya mga kapatid. Dahil ang video natin ngayon ay ire-represent or ituturo nga po kung paano siya tuluyang ma-obsess at mahuhulog sa'yo once again. Today ay magbibigay po tayo ng ilang mga tips na pwede po nating i-focus or sabihin na natin gamitin mga utol para ma-win mo ang ex mo or tumaas yung ating attraction or yung ipinangako nga po natin na maging obsessed once again ang taong minamahal gusto natin. Number 1 mga utol, destroy their ego. Ito po ay very popular. In fact, napakaraming vlogs ko na tungkol dito mga utol at alam naman po natin na pagkahalimbawang na-destroy po natin yung kanyang ego, siya po ay medyo magiging weaker, magiging weak. At pagka weak na po ang ating subject or ex or taong mahal natin, mas madali po natin ito makukuha or mas madali po siya ma-obsess or magkaka-interest nga po sa atin. Kailangan umisip po tayo ng ilang mga paraan para maalis po yung kanyang pakiramdam na siya nga po ang dominante, mas importante at kailangan natin. Dahil pagka ito po ay nangyari mga utol, as I've said, medyo mahihirapan tayo kasi ang mafe-feel po niya is parang kayang-kaya po niya tayong kontrolin sa lahat ng aspetong emotional. Kaya ang dapat mong gawin mga utol ay baklasin, tulad ng binabanggit ko, tanggalin po natin yung kanyang trono, yung kanyang pakiramdam na siya po ay may command or dominante. Ito po ay mangyayari kung halimbawang hindi na po kayo magpapakaalipin sa kanya or tatayo sa kanyang harapan at magsisilbi nga pong fan. Mabilis Nababagsak po yung kanyang ego and pride pagkahalimbawang naramdaman po niya na hindi na po niya kayo kontrolado. Number 2, destroy. Sirain mo yung kanyang paniniwala, their belief. Alam natin mga utol na pagkakayo po yung dumper. Kung halimbawang hinahabol nga po natin siya, napakaraming paniniwala ang kanyang nararamdaman. Tulad nga po na kayo po ay kayang-kaya niya. Tulad nga po ng kung mabigyan ng pagkakataon ay kayang-kaya po niya kayong baliktarin, bitbitin, or even balikan. Ito po yung mga belief ng taong maigo or usually ng ating mga dumper, especially pag hinahabol mo. Pero in relation nga po doon sa binanggit ko kanina, kung tatanggalin mo yung kanyang trono, kusang matatanggal din po yung kanyang belief or paniniwala mga utol. Kasi kung halimbawang ang pakiramdam nga po niya na siya po ang may hawak sa atin, imposible mga utol na siya po ay bumalik sa atin. Bumalik man yan, ganun kaliit ang magiging tingin niya sa'yo. Kaya kailangan ito po ang una nating asikasuhin. Third, humiliate them emotionally. Hindi yung ipapahiya mo siya sa publiko mga utol kasi alam natin ito po ay negative or red flag. Pero pahiyain mo siya mga utol. Iparamdam mo sa kanya na hindi ka magsisilbing remote control. Kasi ang pagkakaalam niya, kayo nga po ay parang magiging remote control na kung saan niya ilagay, kung saan niya iniwan, ay doon din po niya dadamputin. Mga kapatid, iparamdam niyo po na kayo po ay parang drone na nawala, na hindi na niya alam kung nasan. Hindi yung talagang namomonitor ka pa rin niya hanggang ngayon at sunod ka pa rin ng sunod, katulad nga po ng mga nabanggit ko na para kang alipin. Madali mo magagawa na siya po ay mapahiya. Dahil alam naman po natin, bilang dumper, mataas ang tingin niya sa kanyang sarili. So most likely, aabangan ka niya. May ine-expect siya na gagawin mo. Pero pag halimbawang ipinakita mo sa kanya na hindi ka nandun o hindi mo ginagawa yon o hindi ka niya napapasunod mga utol, may konting hiya yan at pahiya. May konting humiliation po yan na mararamdaman dahil nga sa inaakala niyang siya po ang reyna or hari. Dahil sa inaakala nga po niyang siya po ang mas mataas sa inyo. Last but not the least, ito po yung madalas na itinuturo at ipinapaliwanag ko sa mga one-on-one coaching natin mga utol. Mga clients na humingi po ng tulong, madalas ko rin pong i-remind at ituro ito. Number 4, paniwalain mo siya na kayo nga po ay patuloy pa rin pong nagsasaksid, nagbe-benefit at tumatamasa. Kahit nga po kayo ay hiwalay. Yung bang parang ipaparamdam mo sa kanya na napabuti ka pa. Not in a negative way mga utol, kasi alam naman po natin na ang ex mo will be very very sensitive. Kaya kung halimbawang iyayabang mo ito or ipamumukha mo sa kanya, maaaring ito po ay mag-backfire. Maaaring maramdaman niya na negative na ipinamumukha mo sa kanya na kayo nga po ay natutuwa sa breakup. Alam naman po natin na mararamdaman pa rin po niya ito bilang pagiging apektado mo. Kaya dapat mga utol, Sakto lang, tama lang, maging positive ka lang na talagang nakadistance sa kanya. Ito po for sure ay lubusan po niyang mararamdaman or makikita. Simple lang para gawin ito. Embrace the freedom. Hindi yung alam niyang kayo nga po ay nakakulong lang dyan dahil ang ex mo, most likely may alam niya na pattern kasi since na ex ka niya, alam niya from 7 o'clock in the morning kung anong oras ka nagigising at kung anong oras ka natutulog. Kung halimbawa binibigyan mo siya ng pagkakataon para medyo ma-reshuffle ito, yung makikita niya bigla na kayo nga po ay somewhere na parang ini-embrace mo yung freedom, natutuwa ka during the breakup, nakikipagkaibigan ka, mas lalong nagkaroon ka ng maraming activities, mas lalong nagkaroon ka ng opportunity para i-upgrade yung sarili mo mga utol. Yun yung sitwasyon kung saan mararamdaman nga po niya na ini-embrace niyo po yung freedom. Samahan niyo na rin po ng konting sense of mystery. Maging misteryoso tayo. Kadalasan itong pagiging misteryoso ay itinuturo natin pag may pinopursue kayo para maging attractive. Totoo naman po yun mga kapatid. Link doon sa tinatawag na pagiging confident. Pero magagamit din po natin ito para bumalik ang ex mo. Dahil kung halimbawang may in-expect nga po siya na gagawin mo katulad ng begging, paghabol sa kanya, pag-message, pag-reply, tapos hindi mo gagawin, pagiging mysterious na yun. Kaya yung binabanggit ko appeared dun sa mga unexpected situation or places. Be with some friends na hindi niya kilala. Magkaroon ng pagkakataon para ma-develop ang sarili mo sa panahon na alam niyang kayo nga po ay walang kakayahan at nalulungkot. Siyempre ang mga bagay na to ay magiging unexpected sa kanya. At sooner or later mga utol, mahihirapan po siyang i-guess or i-link or hulaan or i-connect yung dots na mangyayari. At alam naman po natin pag ito po ay nangyayari, pumapasok tayo sa kamalayan at isip ng ex natin. Yan po mga utol ang kailangan natin gawin kung kayo po ay naghahanap ng solusyon kung paano ma-obsess at iisip-isipin ka ng ex mo. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at siyempre bantayan po natin ang ating pamilya. PapongTV po.